Hi guys! For today's video guys, pumunta nga pala kami ng Angeles Medical Center para magpa-check up. Sinamahan nga pala ako nitong magandang dilag na siya po ay asawa ng kapatid ng asawa ko. Dahil ako'y nagkasakit, tinangkaso, kaya nag-decide na talaga ako magpa-check up. Napagsabihan patuloy ako ng doktor, bakit daw ako hindi pumunta kagad ng clinic nila para magpatingin. Inantay ko pa daw yung sakit kong lumala bago pumunta. Eh di sana, naagapan ko daw kaagad yung ubot, sipon at pamamaga ng lalamunan ko. Ang sakit ng Pinoy. Bow. Kung kailan parang hirap na, tsaka magpa-check up. Oh, relate sad ka. Apaka-expensive pa naman yung mga gamot kasi syempre, private kasi itong pinuntahan namin. Sakto lang talaga yung dala kong pera, guys. Yung natira na lang sa akin is one hundred pesos na lang. Hindi pa nga kasya pamasahe ng Grab. Aray ko! At buti na lang may kasama ko. Kasi kung wala, eh di hindi talaga ako makakauwi, guys. Kasi walang pamasahe, guys. So, ganun talaga ang buhay. Yung kasama ko na lang muna ang namasahe ng Grab namin. Aba, guys, nagulat pa ako pagsakay. May kakaibang mukha. May zombie. <laughs> Ano ba naman yan, kuya? Na-nervous naman ako dito sa sasakyan mo. Parang magkamukha na kami niyan. Lubog na yung mata. Oy, parang komportable na ang person kahit zero balance, no money. Pero okay lang guys, at least gagaling tayo kaagad, diba? Mm-mm. Ay bag is real. So ayun nga, umuwi na nga kami. Pahamak pa tong ulan guys, umuulan pa. Buti na lang nakakotse kami. Ayoko na talagang maulanan guys, kasi itong sakit ko, nagsimula lahat to nung naulanan ako. Kaya ngayon, takot na takot na talaga ako sa ulan. At eto na, dumating na kami sa bahay. Thank you Lord sa safe na biyahe. Saktong-sakto, pagkadating ng pagkadating ko, tumatawag naman agad si Habibi. So, nagmamadali akong umakyat sa taas, dun sa kwarto, para makausap ko siya ng maayos. Para masabi ko at makita niya lahat ng gamot ko. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!